The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
Hi guys! <laughs> Saan tayo punta?
Union Bank.
<laughs> Punta mo Union Bank?
To clarify it, is
Kailangan namin mag-clarify ng mga bagay-bagay. Ayan. Ayan. See you later. Bye! Hi people! So, dito kami ni Daddy sa Greenwich. Ayan si Daddy. Daddy, antok ka na? Ah, antok na siya. Antok na antok na yan. Hindi mo na kaya. <laughs> So, may pinuntahan kami. Tapos, yung pinuntahan namin, it went well naman, pero mamaya, check ako sa inyo sa bahay kasi gugutom na kami. Wala pa kami almusal ni Daddy. And pareho pa kami walang tulog. So, while we're waiting for our order, yan. So, mamaya check ako sa inyo kung ano nangyari. And medyo malakas yung music dito sa inuupuan namin, sa kinakainan namin. Ayan. So, later, I will tell you guys kung ano ba yung pinuntahan namin at bakit kailangan hindi kami matulog ni Daddy. So, alam i-detalye, per detalye. Pero, I need a legal expert about our experience for today's video. Ah, talaga naman yung buhok ko. Ayaw niya na makisama. 10:45, Daddy, ready go na. Ay, Daddy, bastos. Kaya nagiging ako lioness. Yan. Yan si Daddy. Kinuha na ni Daddy yung ano natin, order natin. So, kakain na kami. So, we're gutom. Sobrang gutom na kami, guys, ni Daddy. Tignan niyo yung pagkain namin. Ayan. Ayan. Ano? Sabi. Ayan. Lord, thank you for the blessing. Ayan siya. Ayan. So, we have here, ako may lasagna and may 2 pieces chicken ako. So, don't, wag niyo sana ma-misunderstood, guys. Pero we have blessing today. Ayan. And minsan na lang kami lumabas si Daddy. Ayan. Ayan siya.
Si Daddy, Daddy! Pilit, pilit na pilit yung ngiti. Antok na antok ah. <laughs> Kaya nga, o, kain na muna kami guys.
Hi guys, is so before tayo matulog, maglalaba muna ako. Dahil walang damit si Jebs mamaya na pumasok. So, kung tutusin, nihingal na ako dahil nga antok na antok na ako. Ayan. Pero no choice tayo dahil pinili natin mag-asawa. Kaya bawal tayo matulog habang wala pang nalalaban. Ha! Ito nga, chika ko na sa inyo habang naglalagay ako ng labahin dito sa aming automatic na washing machine. Automatic na maglalaba for me, thank you Lord. So, kanina nga galing kami doon sa isang loaning company kung saan nangutang yung mom ko. Yes, you heard it right. Again, naglo-loaning company yung mom ko para matustusan yung studies ko sa school. So, kanina, trinay namin napuntahan because nakasagap ako ng balita na may hindi daw magandang nangyari sa account ng mami ko. And yon is nakuha ko yung information na yon from the bank. Like, chinek ko rin yun sa bank ng mom ko, yung sa UMID niya. So, chinek namin ni Jebs dahil nagkakaroon na rin ako ng kutob na there's something wrong sa bank nga ng mom ko and dun sa loaning company kineso na yon. So, ito na. Pagpunta namin doon, nagulat kami, iba na yung mga staff, iba na yung mga employee and everything doon sa loaning company na yon. And in-approach naman nila kami ng maganda. Actually, sobrang ganda ng service nila ngayon, unlike before. So, what happened is, the loaning company told us na hindi daw na-register yung mom ko as, hindi sila nasabihan na dead skin na yung mother ko. Ayan. So, syempre, nashock ako kasi ilang beses na ako nagpunta doon together with my father then with Jebs noong November. No, pero nauna yung kami ni Jebby. So, ito na. Pagpunta namin dito, siguro yung mga naglo-loaning company alam to, yung word na sukli. Yon. So, since pensioner yung mom ko, there's this thing as sukli. And, yung mom ko is hindi na siya nakaka-receive ng sukli. Simula nung November 9, nung namatay siya. Hindi na. Pero dun sa record nila, dun sa sukli ledger na sinasabi is nakakatanggap. And mind you guys, may nag-forge ng document ko. I mean, ng pirma ko. Yon. May nag-forge. And we have this primary person of interest. So, ito na. Ang tagal-tagal namin doon dahil talagang pinaimbestigahan ko, hindi lang yung finorge yung pirma ko, pati pangalan ko, pati pirma ng mom ko. Then, Nawawala yung pinasa ko sa kanila na original copy of my birth certificate and yung birth certificate ng mom ko. So, it's very alarming, right? Tapos, yung pera na si tinatawag na sukli is hindi pa sure or maybe because pinag-interesan niya na yon na akala niya hindi namin aayusin, hindi isi-settle. Eh, ayun na. Na ano ko na siya. Kanina na settled na, pero questionable. I talked to the supervisor ba yun? Hindi ko sure kung supervisor siya. Pero I talked dun sa pinakamataas sa lahat sa kanila. And I said my complaint yun. Then, tinake naman nila ng action agad-agad. Tapos, yan nga, ang sabi nila sa akin is that I have to write a sworn statement lang din. We will go to the process. Eh, hiningal na ako, antok na antok na ako. Then, after that, pwede ko nang habulin sa korte yung tao. Well, for me, kung tutusin, hahabulin ko siya. I have a plan to get justice because it's not right to forge someone signature. So, pinorge niya yung pirma ko, kumuha siya ng pera. Actually, it's theft. Tapos, nagulat ako dun sa sinabi ng mga new employees dun na yung group nung management na yon, nung nandoon dun sa branch na yon sa loaning company, nag-resign silang lahat from the head up to the tao na nag-forge ng pirma ko and kumuha ng PSA birth certificate ko and birth certificate ng mother ko. So ngayon, I am in the middle of natatakot because baka mamaya gamitin yung identity ko for something na maybe it's a loan or basta anything. Yeah. So, yun lang guys. Yun yung nilakad namin. And wala, nandun lang kami just to clarify some things. Pero it turned out na it's not a simple thing. Pero marami pala siyang things. Yon. And I still praying na maging okay pa rin lahat. Pero that guy is a big no-no for me because that's my identity, that's not yours. Bakit mo kinukuha yung identity ko? Na habulin siya, pero for now, matutulog muna ako. Ipagpapabukas ko na muna siya because I have a lot on my plate right now.
Ngayon, nag-aalaga ako ng isa sa mga kitten na nakuha ni JB. Kasi nga, parang nadaganan siya ng dog namin kanina. Umiyak daw ng malakas, sabi ni Jebs. Tapos, humimlay ng, tama ba? Humiga na lang, basta-basta. And look at his, ayan siya. Oops. Ayan. Binabantayan ng kapatid niya na isa pa ring Nining. Nining!
Mga nining. Ayan. Ito siya guys, oh. Ayan. Puro siya towel, puro siya ano. Puro ang nilagay ko na sa kanya is, ayan, pinaiinom ko siya ng tubig. Tapos, ito, yun. Tapos, meron pang isang bulinggit na nasa paanan ko. Ayun, lumabas, ayun. Yung daga, ayun. Si Benson. <laughs> Ayan, wawa naman tong nining na to. Wawa naman. Ito hindi dumitod guys. May spot talaga siya sa mukha. Tapos, nagkaroon na siya ng ganyan na yun, oh. Wawa naman. Tapos si Meredith kanina nalaglag sa baba. Tapos parang may nahawakan ako dito sa may upper ano ni Meredith na parang basag yung skull niya. Hindi ko alam. Pero we'll see kung ano mangyayari sa susunod na mga araw kay Meredith. Pero eto, nagkaroon siya ng ganyan, oh, sa face. Ano ba to? Parang blood na nabuo. Hindi ko alam eh. Ayan, buhay pa naman guys yung nining. Pero kanina, naglabas siya ng water. I don't know. Pero sana mabuhay itong si Nining kasi malungkot na si Daddy Jebs kanina. Tapos itong isang nining na to, ito oh. Ayan oh, bantay lang siya. Actually, ito rin, di ko rin alam ba't dumumi ng ganyan yung mukha niya. Yan. Feeling ko nakipagkagatan na naman siya sa ibang mga kitties. Mga ibang kuting-ting. Makulit din kasi to eh. Nalalaglag din sa hagdan to eh. Yan. Meron talaga silang mga mantsa-mantsa sa balat oh. Kahit eto, naligo sila ng nakaraan sa batya. Pinaliguan sila para mapreskuhan. Kaya ang lambot ng mga balahibo niyan. Ng mga nining na yan. Yan. Benson! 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 Ayan. Si Ingay, lalabas si Ingay, lalabas si Ingay, lalabas si Ingay. At lumabas na nga si Ingay. Finn! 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 Ayan, si Finn. Finn! Finn! Gusto yun. Wag yung wire. Ikaw, wire din ang nais mo. Ito si Stabler. Stab! Stab! Stab, stab! Stabler! Stabler. Ayun, oh. Diba?
Ayan. So, dito sa taas, guys, sobrang gulo pa. Hindi ko alam kay Jebs kung ano rin ginawa niya habang natutulog ako. Pero antok na antok kasi talaga ako kanina, kaya hindi ko rin talaga alam. Ay, hindi ko alam kung na rin, <laughs> nasa na rin kayo yan. Hindi ko rin talaga alam kung ano ginawa ni Jebs kanina dito sa taas. Kung bakit biglang gumulo yung taas namin na sobrang gulo na naman. Yan. Pakita ko sa inyo sila po. Kasi matutulog na siya. Nag-ready siya. Ayan yung sila po. Sila po! Lapo! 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 Ayan. <laughs> Lapo! Naririnig tayo. Lapo! Lapueng pueng! Lapo! Lapo! Alam mo yung buntot niya. Ganyan, ganyan. Oh. Hindi, sila po, never siyang tumingin kapag tinatawag. Alam niya naman yung name niya, pero ganyan. Ayan yung buntot. Alam niya eh. Siya pinag-uusapan. Lapo! Lapueng! Lapueng, lapueng, lapueng! Ayun na. <laughs> Gising. Nakikiramdam siya yan. Ganyan sila pumatulog, pumuposisyon siya. And yung nasa baba niya, yung si Mugonggong. Tingnan niyo, ayan, nilinis na rin siya. Actually, yung cage nila sira-sira na dahil itong dalawang Barako Boys na to, pag nagbugbugan, eh, totally nakakalas nila yung, ano, yung cage na yan. Tapos hindi pa ulit siya naaayos. Pagdating dito, ito na ang payat na si Amber. Yan, payatat na siya. Beber! Alam niya eh. Beber! Amber! Mama Bear! Ayan. Si Mama Bear. Yan. Naka-cage na sila dito sa kwarto para pag isang ano na lang, isang linisan. Tapos, eto na, ang mga tiyahin na abala. At ang lola, ayan. Ang lola, yun yung nakatayo. Ang tiyahin, itong si Nala. Pero hindi ko alam bakit dumidede yung mga kuting kay Nala. Eh, samantalang, hindi naman buntis si Nala. Hindi namin sure kung nabuntis or hindi buntis. Kasi wala naman siyang sign na buntis siya ngayon eh. Kumbaga same ano pa rin naman eh. Yan. Kaya nagkakagulo yung mga kuting-ting, oh. Ayan. Ayan. Actually, yung mga kuting-ting na ano, na ito, yung dalawang makyut dito, lalo na to. Ito. Ay, ang cute ng mukha, kasyo madumi. Paano kung saan-saan nagsususuot? Ito kasi kumakain na sila ng cat food. Together with this bebe na sickly. Ayan. Ayan. Ito iyak kasi ito ng iyak eh, dahil dito eh. Pero anyways, yan. Pero sila kumakain ng dog food, ay ng dog food, ng cat food. Kasama nila kumain ng cat food si Benson. Ayan. Hey! Shh! Ang unusual kasi ng mga behavior ng mga pusa ngayon eh. Hindi ko alam dahil ba mainit kaya ganyan. Ayan. Basta ang unusual lang sa akin. First time ko lang makita na ganyan. Nagkumpulan yung two cats ko na yan. Tapos pareho nilang nililiit, nininurse yung dalawa. Actually, ito yung parent ng mga kuting. Yan. Ayan o. Nininurse nila.
So guys, naiwan na naman sa akin yung mga trabaho dito sa bahay. And medyo bad trip lang ako ngayon kay Jebs kasi umakyat siya dito kaninang maayos naman yung taas. May mga kailangan lang siya for school niya. Ngayon, ang gulo ng buong taas namin. Ang gulo rin nung sa mga pusa. Hindi ko alam kung anong klaseng ayos ang, kung paano klaseng gulo yung ginawa niya dito. Pero don't get me wrong guys, hindi naman ako yung GG na sobra sa asawa ko pagdating sa mga ganitong matter. It's just that, sabi ko sa kanya, syempre, lalo na ngayon may nilalakad nga kami. And pareho nga kami may inaasikaso pag madaling araw. Sabi ko, magtulungan kami pagdating sa gawaing bahay talaga kasi kailangan ko ng tulong na. Ay, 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 ay. Nag-aaway. Nag-aaway yung dalawa. O, ayan o. Hey! Hey, hey! Ba't nag-aaway? Nag-aaway sila. Diba? Ang gagaling. So, wala. Ito lang magagawa ko ngayon. Oh. Yung isang bebe dito. Kanina pa siya naninigas. Nag-ano na naninigas. Kawawa naman. Ayokong painumin ng painumin eh. Kasi baka mamaya lalo pang maging cause ng ano niya. Natutulog naman siya. Siguro nagre-regain din siya ng energy. I don't know. Di naman kasi ako vet. <laughs> Pero diba? Pakita sa inyo. Nakakaloka tong mga kuting na to. Ayan. Nala, nala. Ayan o. Ayan o. Nag-aaway-away. Nag-uunahan. Ayun sila. Ayan o. Si Benson, kitang-kita mo kagad. Paano naiibang kulay? Yan. Si Stabler! Hello, people! Ayan o. Ito isang nining o. Tapos ito si Stapler. Hello, people! Ito si Ingay. Hi! Ako po si Ingay. Ang fin ang buntot. Ay na. Oh, papakitaan niya kayo kung paano siya maingay. <laughs> Oo. Oh. Pakita mo na sa kanila paano ka maingay, ah. Kahit nakaganyan lang sa kamay ko yan, maingay yan. Ingay! Pin maingay! <laughs> Nangyayari sa iyo?
Ito na, ayan na. Ayan, nakikita niyo, di ba? Si, ano to? Ito ay si, ayan na, bumagsak na yung ulo. Ayan. Oh, si Meredith. Ayan. Ito yung sabi ko sa inyo guys, ayan yung ulo niya. Para siyang, ito. Yan o, pipi ang ulo. Ayan. Nakikita niyo ba? Yung sinasabi ko. Ayan. Tawag ni James na spell kasi tingnan niyo. Yan, gumaganyan siya, oh. Tapos wala nang control, oh. Wala nang control sa body niya yan. Oh. Oh, wala na. Wala na, oh, yan. Gaganyan na lang siya. Ito kasi, ito yung last na lumabas kay Amber. Ako yung nag-ano nito eh. Na-stuck yung ulo niya. Kala ko nga mamamatay ito eh. Magkalat, mahirap maglinis. Hirap.